Boy Jessan Vlog.
Excuse. Ah. Ano mo? Ayan oh. Hmm. Ano, pasok na. Ah. Ah, ah. Sige na, pasok na. Ah. Ah. Yes. Ah. Hmm. Ayaw mo? Oh. Hmm. Ah, mabuti wala nang ulan. Tumigil na yung bagyong Aghon. Si bagyong Aghon, buti hindi na umulan. Si magdamag na siyang umulan. Isang araw, isang, isang araw at kalahati din siya umulan kahapon. Kagabi. So ngayon, oras ay three forty A M ng umaga. Ah, pasok na naman tayo sa ating trabaho. Naman tayo. So, tingnan natin yung dinaanan ni Bagyong Aghon. Ah, today is May twenty-seven, two thousand twenty-four, Monday. So naman ngayon, Titignan natin yung panibagyong Aghon dito sa Calamba, Santa Rosa, Cabuyao. Ay, si uh, Calamba, Cabuyao, Santa Rosa, Biñan, Alabang, and Makati. So, you see, uh, Alabang, Taguig, Makati. So, nandito tayo ngayon sa Calamba, sa aking dinadaanang shortcut going to Cabuyao. You know, maputik. Medyo maputik. Uh, uh, anong tubig? Sana huwag umulan. Basa na naman tayo kagabi. Basa din ako kagabi. Dalawang araw akong basa ng ulan. Nagtigil kasi yung bagyong Aghon. So ngayon, buti na lang tumigil na siya. Narinig niyo ba mga idol, yung kuha ng mga palaka? Talagang maulan na ang panahon ngayon. So wala na yung summer. So baka dumaan lang yung bagyo. Narinig yung mga kuha ng mga kulisap.
Yung mga idol kasi, yung daanan ko dito, puro ano to, palayan. Palayan, taniman ng palay or pagkatapos ng palay, taniman nila ng watermelon. So nung katatapos na kasi nila dito magtanim ng watermelon. Ayun o, ay, ako ng bagyong aghon. Mga saging, tumbahan. Mga idol, mga saging, nagsidapaan. So hindi kinaya yung hangin. Dito kagabi, ha? Kung dito yung tubig kagabi, ito, ayun o, oh, para ng ilog. So kalsada to, yung drainage dito, yan, oh, umapaw. Puro tubig. Kaya umapaw yung umapaw. Ayan, Mount Makiling, Calamba, S M Calamba. So dito naman Cabuyao. So nasa boundary tayo dumaan. Calamba at Cabuyao boundary. Pero nakakasakop dito Calamba. Lapit lang yung Cabuyao, nandiyan lang sa kabilang ano, Cabuyao na. So lagi naman ako dito nadaan. So nakikita niyo naman to mga idol. Pag araw. So ngayon gabi na lang kasi alas kwatro na ng umaga. Ah, uh, three forty-five oh. So, alas kwatro na. Bandang Santa Rosa naman, Cabuyao, ginagawa yung kalsada. May ano doon, merong Ina, nire-repair yung palto. Oops. Snake yun ah. So, dito na tayo ngayon sa Cabuyao. Ito ay Mamatid, Cabuyao. Huwag nang umulan. Masama pa naman ang panahon ngayon. Makulimlim. So, kahit hindi natin makikita, makulimlim pa rin. Sana umulan, nakabiyahe tayo. Palto. Hanggang doon yan sa may ano, may gasolinahan. Dito, banda. Ano lang kasi ito, natingga kasi umulan. Kung hindi umulan, tapos na sana to. Kasi ang bilis nila dito sa may kabila eh. Pagkakaskas nila, hinuhulugan agad nila. Ayun na, dili lang. So, yan. Ito pa rin. Ito pa rin yung ano nila.
Tapos tayo dito muna sa Red Red Fell. three hundred. three hundred lang daw.
one hundred?
three hundred.
three hundred?
Hmm. three hundred tayo.
Ano, parang naambon eh.
Kagabi pa yan. Hindi lang nakapagpunas.
So, wala nang ulan, no?
Buti nga wala ng ulan.
Ha?
Buti nga wala ng ulan.
Kaya nga. Sana wag nang umulan.
Lumabas na may bagyo?
Di pa, bukas pa daw.
Ah, bukas pa.
Ay, Miyerkules pa.
Ah, sigurado uulan pa ito mamaya.
Pahinga lang yan na muna.
Pahinga lang ng ano, kumukuha lang ng lakas.
Baka anuhin tayo. Hindi tayong payong.
Kumukuha lang ng lakas sa karagatan. Thank you. Thank you. Na tayo mag alas kwatro na. Alas kwatro. Ano wag umulan eh. Grabe, nakakaputi mga idol. Wala na naman. Umambon pala. My goodness. Naman sana. Umuulan mga idol. So, tigil tayo dito. Magkaputi tayo. Mababasa tayo. Tigil tayo dito.
Ulan. Ulan. Quatro. Quatro. Ulan. Kaya tigil tayo.